So yung good day. <laughs> Wait lang. Nagmamadali ako, wala pa pala. <laughs> Ito pa pala. And boom, ayan, good day sa inyo mga master. Tayo pupunta ngayon ng mga <laughs> ng mga kami papunta ngayon sa uh, Payapa Ilaya, Batangas. Kasama ko ngayon si Magat. Uh, actually marami kami pero pinauna na namin sila gawa ng nalate si Magat kung saan saan pa nagpupunta. <laughs> So medyo maingay si Red mga master pag binirit natin. Maybe hindi tayo maririnig kasi masyado eh. So itutuloy na lang to natin video na to kapag na-reach na natin sila doon malapit sa may... Eh, di nakasama si Joed. <laughs> Uh, tutuloy na lang natin tong video kapag nandoon na tayo malapit sa may Lemery, ano? Kasi doon lang naman yung destination natin. So i-content na lang natin doon yung mga kakulitan namin ng mga kuya ko <laughs> at ng mga tropa, ano? So balik na lang tayo mamaya mga master. Kita-kits ulit mamaya. Bye-bye. P S I ko, okay naman. Mukha naman malambot. Let's go. Shit, naka-racer pala ako. Ayop. Battery. Ganito pala daan dito, nakalimutan ko. Track day ko kasi bukas mga master, kaya ganito yung sinuot kong tire. Ano, kasi sure ball ako nito mamaya. Bagsak ako nito pag uwi ko. Uh, tulog na tulog ako nito kasi pagod, ganyan. So wala na akong panahon para magpalit ng gulong, kaya kinabit ko na kagad kahapon yung gulong ko. Pero pa-check naman ganito pala daanan dito, nako, masisira yung gulong ko. <laughs> Huwag naman sana ako mapahamak bukas dahil dito. Wow! Grabe, ganda. Solid, man. Yun oh, kitang kita yung Taal oh. Wow! Wow! Ang dulas! Shit, baka madulas, baka madulas. Shit! Walang tarik.
Ah, tarik! Alright, yan, paahon. Shit, ito na yata yung off-road. <laughs> Hayop. Ito na. Naka Super Corsa pa naman to. Mahaba to? Mahaba? Pero dito na to. Ha? Naka-register ako. What the heck? Oh, doon tayong bata. Oh. Yay! Oh, may mga rider. <laughs> Looban na kasi ito mga master. Bihirang-bihira talaga nadadaan ng tao dito. Oh, tanto ay mga bata. Alright, putz. <laughs> Grabe. Grabe yung daan. Ala, food trip! Ay, talaga naman food trip! <laughs> Total nasa Batangas na tayo, mag-Batangas accent na tayo, no? <laughs> Ikala mo, uy, nandito na kami.
Mm, salamat sa Diyos.
<laughs>
Hindi mawala ang aking, kahit na ako hindi kumain, mabusog na ako.
Oh. <laughs> Ayan po pagkain, oh. Mas nakakabusog po yan, tinapay po yan. <laughs> Ayun, oh, kabit ka lang duyan dito. Dito yung isang lubid, tapos yung isang lubid dun sa kabilang niyog. <laughs> So mga master, post na lang natin itong video na to, tapos tingnan natin kung paano tayo bababa ron kasi medyo crucial na daw yung daan doon, di natin mamomotor. Kaya iiwan na lang natin dito kay nanay yung motor, tapos tayo bababa na doon, ano? So, lipat na natin yung camera sa cellphone. Bye-bye. And we're back! And putya, may pamonopod tayo, vlogger na vloggerist. <laughs> Ayun o, tingnan nyo naman yung tropa kong ano dyan, baka. Sana magkaroon tayo ng ano, ng gimbal, ano, para hindi makalog tong video natin. Picture niya tayo. Oo nga. May malalag, may malalaglag nga rito kung sakaling tinuloy namin na nakamotor dito. <laughs> Gago yung kuya ko. Mawala yung kuya ko. Nasaan yung kuya ko? At sa puntong ito, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Bigla ko napabalik. <laughs> Bigla ko napabalik. Yes, andyan na yung kuya ko. <laughs> Shit. Ayun yung tita ko. <laughs> Tonto yung tita ko. <laughs> Ay, mga kapatid namin. Ay, ay saka. Ay na mga kapatid namin. Ala ay. What's up? Parang matagal na tayo nagkita ah. Nag-wiggle-wiggle yung mga buntot niya. Paano tumilaok yung mga Batanggenyo tilaok? Alay, alay tik tilaok. Ay talaga naman. Bak, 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 bak.
Ay, daanan niya sa baba.
Ayan, san dyan, san dyan, san dyan, san dyan.
Ah, bagtasin mo yan yan, pababa ilog.
Kailangan na.
Pag ilog, ano?
Ay, pagbaba ng ilaw, ano bagang kasunod?
Oo. Ah,
<laughs>
pagbaba dyan, akit ka doon.
ano, ano baga? Kadaan, ay ayun na yung kalsada.
Eh, yung highway na yon, na yun ng ano, ng crossing, ng Lemery.
Cruising, Limiray.
Oo.
Ay talaga naman. <laughs>
Ay, ah, maisan. Maisan ko yan. Maisan ko yan.
Naging Batanggenyo lahat ang puta. <laughs> Naging, naging alain na kayo lahat. Ano ga yan?
Oo.
Ay, ko na ano, ng ano na, madali na.
Kay Buko yata yan. Alay tik tilaok. <laughs> Ay, alay bantam. <laughs> Bantam weight. Ano yan? Ay, labuyo.
Oh, original na buya yan.
Manghang yan.
Manok makalpas yan, matindi yan. Manok ng ano?
Ah, ito pala yung ginagamit nilang ano, pang pang buffalo wings.
Manok ng gubat. Hindi.
Maanghang to eh.
Labuyo.
<laughs> Joker ang puta.
Yung ano, yung gubat.
<laughs>
Saba nga, lumahabol eh.
Eh, bantamweight to. Bantamweight champion of the world. Grabe mga ano dito, mga hayop dito, mga low profile. <laughs> Di, tinan mo kasi yung mga ano, yung mga aso, mga naka-lowered. O, tinan mo yung ibon. Oh, lowered din yung ibon.
Ito, ito, ito. Maganda to. Maganda to.
<laughs>
Ay, gano'n, sabaw. Alis kayo, alis, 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 alis.
Alis.
Ginagaya ko sa Facebook eh.
Ha? Hey!
Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan?
Yung ganun.
Yung mga ganon. Tapos sabay-sabay itong ganon ganon.
You know.
Ah, rekta na, rekta na. Rekta na higop.
Parang solid yan, no?
Rekta na higop.
Buti, Ah, dyan na, hindi na inumin?
Ayun o.
Dito yun naman. Kutsara!
Anton, basta. Long hair ka na. <laughs> Beep yan ah, beep. <laughs> Parang beep yan ah. Lupit talaga ng mga aso dito, mga low profile lang yung mga aso dito. Mga naka forty-five ninety ang putik. Hey! Parang masarap yan sana. Veterans yan. Alrighty. Ayun na, solid oh. Pabuko! <laughs> Food trip kami. Buko-buko lang. Ito lang talaga pinunta namin dito eh. Yung buko lang. <laughs> Para may asukal.
Hi guys, nandito tayo sa isang lugar na kung saan ay napakatindi ng lamig dito sa lugar na ito.
<laughs> Rapper ang puti. Eminem?
Ay, yung celebrity kanina.
Oo. Ay, sulide. Talagang napakatamais. Ano ba ga?
Talaga naman.
Talaga, <laughs> talagang na may napakatamais. Ano huli ng ibon sa Batangas? Toy, toy. <laughs> Talaga naman.
Galit na galit eh.
Sige, sa pang... <laughs> Ah. Kita yung mga pores eh.
Happiness.
The happiness. <laughs> Uy, puta, lower din yung pusa. Ang lupit. <laughs> Lowered lahat dito. <laughs> Puta. Ayan oh. Ay, may pag may paglalabanin pa oh. <laughs> Puta ragis. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, jis, jis. <laughs> Ba't puwet? Bitaw. <laughs> Yeah, yeah. Boom! Boom! Ba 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 ba. Bugs. Pak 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 pak.
Hop, hop, hop. Pakasipunin.
Basipunin. <laughs> Oh, paano humawak niya ba't ulo? <laughs>
Ganon yung bago ngayon eh.
Bago yan. <laughs> Eh mga master, walk trip naman kami ngayon. <laughs> Patay ka. May sniper oh. <laughs> Fire in the goal. Patay. <laughs> Angas yun ah. <laughs> Parang ano ah. Parang may sniper ka dyan ah.
Ay, mahulog lang kayo dyan. Ay, one lang.
Ako ni Mata. Ay na yan.
Uy, gago, yun na, yun na, yun na, yun na.
Ay na. Ito yung sa ano, camera.
Yung.
Camera.
Ay nga. Yung baril mo.
P E. P E. Daw M P E. E.
Eh, shut up mo. Ay, wala na.
N P A.
N P A?
Di ba nakasara?
N P A!
Teka lang, teka na mo.
Ay, wait lang.
Teka lang, umalis.
<laughs> N P A. N P A! Ayun o.
N P A.
<laughs> Ayun ang N P A oh. May baril oh. Ingat kayo dito ah. N P A pala dito.
N P E.
Oh.
Gagam gagambang may baril. <laughs>
Bayan yan.
Aray ko. <laughs> Bayanihan yan ah. Mais oh. Anong Batangas yung mais? Ano sa Batangas yung mais?
Ay, mais guys.
Mais. <laughs> Mais. Ano sa Batangas yung kubo? <laughs> Kubaw.
Pag kayo nahulog din eh.
Kubaw.
Eh, may paglalagyan ka.
Ano sa Batangas yung bangin?
Bangay.
Bangain. Ay siya ka. Ay, ang lalaim. Lalaim ay. Ah ah. Ah. Ah ah. Ah. Lalim ay.
Pero may tanim pa rin mais no.
Ah. Siya ka.
Ay, di na pala mais yan.
Lalim ay. Ah. Wah. <laughs> Takot ako ay. Para mabitawan yung camera ay.
Daw sa recto.
Ayun na N P A.
Eng, parang <laughs> parang N P A ah.
Ay, ano ba yan?
<laughs> Patay ka. Eng, akit ka nga dyan, Eng. Eng. Salang, salang. One time lang, one time lang. Ayun oh. Oo, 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 oo. Ah, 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 ah. <laughs> Basic ah, Homo sapiens ah. Homo habilis. <laughs> Oo, ah, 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 ah.
Baka mabali na eh.
Maganda, hulog.
Baka magpataka!
Go!
Ay.
Eh, magandang content yan.
<laughs>
Jumbo.
Alay, kami babalik doon sa baba at kami kukuha ng pitsay. Ah, ah! Pitsay! Ah, ah! Sabi ko sa iya! Pitsay! Ah, ah! <laughs> Yawa. <laughs> Hiningal ako ay.
Hiningal ako eh.
Ako hiningal ay. Sinasabi ko na ay. Yun ah, dala silang karay. Mag-harvest. Yung pitsay! Karga sila ng pitsay. <laughs> Pitsay! Pitsay!
Tingnan natin sila mag-harvest ng pechay! Ano gagawin tapsilog? Nagwawala. <laughs> Di ba luto tapsi na kagad, no? <laughs> Yun. Solid yan sana.
Ito po yung pechay dito.
Oh no! Saba, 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 saba. Saba, saba, saba. Sabog na sabog no. <laughs> Good shit ang puta. <laughs> Pil na pil pa yung tutok ang puta. <laughs> Parang Counter Strike tumutok eh. And boom! Yun na nga mga master, tayo pauwi na. At uh, nauna na kami kasi si kasama ko si Christian ngayon, pauwi na kami kasi may hahabulin pa si Christian sa may S M, ano? Kailangan na namin umuwi. Uh, di ko naman nahayaan ito mag-isa umuwi, no? So sasamahan ko na lang siya. At the same time, magpe-prepare na rin kasi ako ng motor para, para bukas kasi may track day ako bukas eh. So yung mga master, medyo mahaba na yata yung content natin, pero i-end ko na lang dito. Hopefully maging okay lang ang lahat sa aming pag-uwi. Sana, sana. Oo. At uh, yun, ingat-ingat tayo lahat. Maraming maraming salamat sa panonood mga master. Kung umabot man kayo sa point ng vlog natin na to. Uh, kung nagustuhan nyo itong video na to mga master, hit like, comment, share, and subscribe. Muli, see you around. Ride safe mga master. Bye-bye.